Thank you, Raymond. Do you like what you see?
Ay nako, Sharlene. Kahit ano pong isuot mo, kahit ang ayos ng buhok mo at kahit anong jewelry pang isuot mo, umaalingasaw pa rin ang pagiging boring and plain ex-wife mo.
Ex-wife. Sa pagkakaalam ko, nasa proseso pa kami ng paghihiwalay. So, technically and legally, I'm still Raymond's wife. At sa ginagawa mo ngayon, mas nangingibabaw yung amoy na desperadang kabit.
How dare you?
Bakit? Masakit ba? Masakit bang malaman ng realidad?
Wait lang. Sharlene, Divina, please. This is not the place to be like this.
And this is not the place for you, Divina. As far as I know, this is a mediation para sa annulment case namin mag-asawa. Take note. Mag-asawa. Hindi ka parte sa loob ng relasyon namin. Ikaw lang yung sumira ng relasyon namin kaya dapat nasa labas ka lang.
Divina, Divina, no. Please. Control yourself, please. Not here.
Sharlene, let's go. Kaya pa naghihintay yung mediator officer.
Hanggang dito ka lang, Divina. Hindi ka pwedeng pumasok.
Libby, wait! Ano ba? Dapat di mo na ako sinundan ni makipag-celebrate ka dun sa buong school na yun para sa princess na yun.
At bakit ko naman gagawin yun? Ikaw yung kaibigan ko. Sobrang loyal ako sa'yo.
Anong magagawa ng loyalty mo, ha? Sa pagpapahiya na na-experience ko kanina? Wala! Wait, pinahiya ako. Pinagmukha ako sinungaling at fake news. Nakita mo si Xavier? Nakita mo kung gaano niya pinagtanggol si Princess? Kung gaano siya ka-proud kay Princess? That's something na never ko na-experience, never kong napagdaanan sa kanya, and I hate it!
Libby, pwede bang kumalma ka?
How can I calm down? Lahat ng pamamahiya para sa princess na yung bumalik sa akin lahat. And now everyone in this school thinks that I'm the freaking villain. Hindi na nakontento yung princess na yun eh. Pagkatapos niya kay Xavier, ngayon naman kay Mommy D. Ngayon, pati buong school nakuha niya na yung simpatya. Sirang-sira na ako, Eva. Ano pa mukha? May harap pa sa buong school na to.
Libby, wait. Libby, saan ka ba pupunta?
At sino ka para pagsabihan ako? Nandito ako to support Raymond.
Pero hindi mo pwedeng pangalandakan ang pagiging kabit mo dito.
Divina, hindi ka pwede sumama sa loob. Si Raymond at si Sharlene lang ang pwede kasama with us, their lawyers.
Divina, dito ka na lang or umalis ka na lang siguro muna.
Hindi, maghihintay ako. Hihintayin kita. Huh? Atat na atat. Gusto mo talagang malaman kung naiakyat yung annulment case namin? O baka magkaayos kami ni Raymond. Well, sad to say, dito ka lang sa labas, so enjoy waiting. Hintayin kita.
No, go ahead. Go.
We're not just friends, DB. Girlfriend ko na si Princess. Pinagmamalaki kong sabihin sa inyong lahat na si Princess ang prinsesa ng buhay ko. Mahal kita.